Loko ka, pre, ah. Pinagloloko mo pa ako kanina, ah. Eto, Titan sa'yo, pre. Yan, bibuildan kita ng Titan, ah. Tinatarantado mo ako, pre, kanina. Jacob, tandaan mo, pre. Builder ako dito sa OnoCraft ng Titan nga lang. Tapos, pre, ayoko niloloko, pre. Ay, gagi, nasira. Ayoko, pre, niloloko ko, pre. Gagi, pre. Pre, niloloko mo pa ako, pre. Ha, pre, pinagtatawanan mo pa ako sa GC. Eh, yan tuloy mapapala mo, pre. Wala akong magagawa. Wala akong magagawa, pre. Ginusto mo yan, pre. So, bibuildan kita ng Titan hanggat gusto mo, pre. Magantay ka lang, pre. 1 million bibuild ko dito, pre. Magantay ka, pre. Pag ako nakatapos talaga dito, pre. Nako. Ewan ko na mangyayari sa'yo, pre. Kawawa ka, pre, sa akin. Pre, grabe ka, pre. Napaka ano mo, pre. Di naman kita inaano, pre. Pinagtatawanan mo ako sa GC. Bad trip ng tao, oh. Tas, gaganyanin pa ako, pre. Grabe ka naman, pre, sa akin. Hindi naman ako, ano, masungit sa'yo, pre. Tas, ikaw, pre, nagloloko pa ka sa akin, pre. Grabe ka naman, pre. Hindi naman ako ganyan, pre. Mabait naman ako minsan, pagka hindi bad trip. Pagka ako, pre, gaganti, Titan yung igaganti ko, pre. Wala nang iba, pre. Titan agad, pre, bibuild ko. Sure win agad, pre, Titan. Pre, Titan agad bibuild ko, pre. Wala. Uy, uy, grabe. Uy, wala, may Titan dito. Ala, grabe, ang laki, grabe, pre, nakahiga pa yung Titan, oh. Ala, grabe, lagyan na to, yan. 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 Hey, angas, angas. Tabi ng Titan, hey. Napakaangas, par, napakaangas. Uy, uy, siya, napakaangas. Nakahigang Titan naman to, nakahigang Titan. Yan. Sirain natin nasa gitna. Sirain natin yan nasa gitna. Yan. Titan, let's go. 3 balls. 2 balls lang pala yan, guys. Kulang pa tayo ng dirt. Yan. Kulang tayo sa dirt, guys. Eh, lanlag ko. Grabe. <clears throat> Yan. So, bibuild ko naman dito. Eh, tabi kong Titan la. Grabe, naglalag nga yung ako. Naglalag nga ako. Grabe, lag. Yan. Tabi kong Titan naman yung i-build ko dito. Ay, sorry. Ay, mali, mali. Tabi kong Titan naman yung i-build ko dito, pare. Tabi kong Titan naman yung i-build ko dito, pre. Uy, gagi, yan siya. Uy, gagi, pre, yan siya. Uy, gagi, pre, nakita niya, pre. Pero grabe, takbo, takbo. So, guys, andito tayo sa base ni Justin. Dahil lalagyan din natin to ng Titan. Dahil sa ginawa niyang prank sa akin kanina. So, lalagyan natin to ng Titan, guys. Syempre, di tayo magpapapigil. Hindi tayo magpapatalo, guys. Pinrank niya tayo kanina eh. Nagpanggap siyang si Ella. Ha? So, guys, na-record ko naman. Kaso, <clears throat> hindi ko pa napopost kasi hindi ko pa na-edit, guys. So, ito pala yung ine-edit ko, guys. Kasi, guys, napaka, ano, galing niya mang prank, guys.
Lahat ng armor ko binigay ko, guys. Binigay ko lahat ng armor ko sa kanya, guys. Napagkamalan ko si Ella, guys. Kasi naaawa ako kay Ella, guys. Binigay ko lahat ng armor sa kanya, pre. Tapos, siya lang pala yun. Pusa. Eh, grabe, pre. Ang lag ko, grabe. So, bibuildan natin siya ngayon ng Titan, pre. Expert ako sa pagbibuild ng Titan. Alam niyo ba yun? Ha? Expert ako sa pagbibuild ng Titan. Kahit malag ako. Expert ako sa pagbibuild ng Titan, guys. Expert na expert ako dito. So, lalagyan pa natin to ng ilan. Uubusin natin yung dirt natin hanggang sa matagpuan niya yung base niya, guys, na may Titan. Ay, hindi ako magpapatalo, guys. Talagang bibuildan ko to ng Titan, guys. Kasi, gigil na gigil ako, pre. Tapos, pre, ano, pre, pinaprank niya ako. Ilang beses niya ako pinrank? Season 4, nag-build ng Titan sa base ko. So, ngayon, Season 5, gaganti naman tayo, syempre. Hindi na tayo pwede magpapapi, guys. Kasi pag nagpa-api tayo, guys, lalo tayo bubulihin yan, guys. Hindi tayo titigil sa pagbibuild ng Titan dito sa base niya, guys, hanggang sa maubos yung mga dirt ko. Hindi ko siya titigilan dito, guys, sa SMP. Kasi, guys, napakagaling niya mang prank dito. Tipong lahat ng armor ko, pre, binigay ko sa kanya. Tapos, binigyan ko pa siya, guys, ng netherite block. Tapos, tsaka netherite scrap, tsaka totem na isa. Tapos, yun, siya lang pala yun. Pinagkatiwalaan ko eh. Grabe na, maluloko, pre. Grabe. Pre, grabe siya, pre. Pre, grabe siya. Alis na ako dito, grabe. Eh, hindi pa pala. Magbibuild pa ako ng Titan, pre. Di ako magpapatinag. Build lang ako ng build ng Titan, pre. <clears throat> Siyempre, ito naman. Ayan. Medyo maliit yung binild ko kasi kamukha lang niya man ng ano. May shovel naman ako, ba't di ko ginagamit? Wala, nasira. Nasira. So, ay grabe. Ay, nasira ulit. Ayan. Yan. Maliit naman na Titan yung bibuild ko dahil, ala lang. <clears throat> Yan, dalawa. Kasi ito, isa. Yan, kaliit ng mabibuild ko dito, guys. Ayun, oh. Pero hindi maliit yan, guys. Dadugtungan natin yan. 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 What a nice sheesh, Titans. What a nice Titan. Bye-bye.